Annyeong! So guys, na, parang gusto ko umiyak kasi gusto ko pumunta na South Korea na grade seven pa lang ako. Gusto ko na pumunta. So, pag eighteen ako, five years na lang, makakapunta na ako sa South Korea. And mag, I will taught, I will teach sa South Korea. Magiging teacher ako ng subject English. So, sana makapasa ako sa Korean word. Kaya tulungan niyo ako, Mi. Wala, wala akong pamasahe. Wala akong pamasahe. Wala. Hindi ako marunong mag-Korean, but, ano, just a little bit lang. Ano lang, kaunti lang. Marunong ako ba't kaunti? Pero five years pa naman. Maraming pang, maraming pang araw para makapag, ano ako, makapag, ano, practice para maka, maka, marunong, para maging marunong ako mag, ano. So, wala ko, wala rin ako pamasahe. Mag-iipon ako sa, sa Lunes. So, guys, tulungan niyo ako kahit mag-send kayo sa GCash ko ng tigpipiso lang. Kahit piso lang, promise. Kahit piso lang. Yun lang. Kahit piso lang. Yun lang naman yung gusto ko. Kahit piso lang. Nabigyan lang ako ng kahit piso. Konting tulong lang naman, ni. So, ipon ko siya ng five thousand. five thousand. five thousand. Iipunin ko siya. Kaya, oh.